Girlfriend pa lang, pero...
Sino yung girlfriend?
Kabuhanan na.
Girlfriend na may dinadala. Ganun ba?
Yan, may din- ah, medyo
Sama ng loob.
Medyo bloated lang ng konti.
<laughs> Para nalunod.
Maine Boleche.
Bilang girlfriend.
Wow, magaling mag-piano yan.
Ganda.
Ay.
Ay.
Soko! Bakit nakaratay?
Parang nalaglag sa building.
Drawingan nyo ng joke.
Matagal na yan, two weeks na yan.
Scene of the crime.
Baka...
Ang mga nominees natin.
Ito, ito, ito.
Nominee number one, Gabriel Balana.
Dati baril lang, yung bala na.
Hi love, sorry. Galing ako sa work. Pinag-O T kasi ako ni work. Ala- ay,
Ay.
At ang pangalawa.
Ang pangalawa, nominee number two, Baby Rocky Agustin.
Ha?
Uy,
Rocky lang, eh. Walang baby.
Sabi ko na eh.
Tingin. Ay, panalo agad yan.
Oh, formality na lang to, ha?
Bawi ako sa'yo,
Kahit walang sinabi?
<laughs> Ano na agad, mamalan ko.
Okay, uh, ready na tayo. Artist on the set.
Okay, kain lang po kayo. Thank you po.
Salamat po. Ready, quiet na muna. Wala muna tatawid. Nakamamatay. Sa EDSA po gagawin to.
Wala.
Everybody's ready.
Hey!
Ano?
Ready.
Hey!
Ready.
Hey!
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 And dumating. Action!
Action!
Umagang umaga na. Napupuyat na. Kahihintay.
Bubunot na yan.
Asa na ba yun? Asa na ba yun? A few moments later.
Time lapse.
Hindi na, hindi na mapakali.
Anong na naman?
Hi love, pasensya na nalate ako. Pasensya mo na ako. Nalate ako, pinag-O T ako ni boss. Traffic sa EDSA, alam mo na.
Shh! Sino ka na nga?
Ako to, yung asawa mo. Nagtatrabaho ako. Pasensya na. Boyfriend.
Ano na nga ang pangalan mo?
Gabriel.
Anong Facebook?
Ano Facebook mo?
Gabriel Angelo Bellota.
Gabriel? Walang hiya ka!
Nagdala pa nga ng flowers para sa'yo.
Flowers, wow. Flowers, ay hindi ko kailangan yan. Akala ko magde-date lang tayo.
Sorry na. Pagpasensya mo na ako.
Mo ako sunduin.
Pagpasensya mo na ako. Nagtatrabaho lang ako.
Pangalan mo?
Nagtatrabaho lang ako para sa future natin dalawa.
Di ba Sunduin mo ako dahil mag-J S prom lang tayo.
Wow!
Pero naging kulduroy na mukha ko kakaantay sa'yo.
Pagpasensya mo na ako, love. Nagtatrabaho lang ako para sa future natin dalawa.
Ang tagal kitang inantay. Tignan mo, panglima na to.
Sorry, love. Di na maulit. Pagbigyan mo ako.
Ano hindi na mauulit to? Dahil hindi na talaga maulit to. Dahil ayoko na. Ayoko na maghintay.
Love, bigyan mo ng, bigyan mo ng pangalawang second chance.
Ano pangalawang second chance?
Bigyan mo pa ako ng chance, love. Pagpasensya mo na. Nag, nagtrabaho lang naman. Nalate ako.
Nagtrabaho ka? Nagtrabaho ka? Anong klaseng trabaho yan? Walang uwian? Walang ka, hindi, hindi ka man lang nag-text, hindi ka naman tumawag kung ano.
Pagpasensya mo na ako, love. Nagtatrabaho lang ako para sa...
Inantay kita, two months pa lang tiyan ko. Pero ngayon, kabuhanan ko na.
Pagpasensya niyo na ako. Hindi na maulit. Bigyan mo ako ng chance.
Ayoko na, ayoko na.
Bigyan mo ako ng chance.
Ano to? Ayoko na, nakakatakot.
Pasensya na.
Nakakatakot.
Pasensya na, bigyan mo ako ng pangalawang...
Gabriel, nakakatakot. Ayoko na ulitin talaga to. Baka pag inulit mo to, baka pag inulit mo to, wala na.
Pasensya na. Love, hindi na maulit. Pasensya na.
Wala na.
Pasensya na, love.
Pag, pag naulit pa to, baka pag bumalik ka, alikabok na lang ako.
Hindi na maulit, love.
No.
Promise. I'm so sorry. Pasensya na.
Hindi! Hindi! Wala pa si pasensya!
Bigyan mo ng pasensya yan.
Pasensya na. Hindi na maulit.
Hindi, hindi!
Bigyan mo ako ng second chance.
Ay, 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 ay.
Papalitan na po natin ang title. Gagawin natin Pasensya Na.
<laughs>
Thank you, Gabriel.
Okay. Sige.
O, tawagin natin yung nag-audition na isa, oh.
Ano?
Pasok, oh. Ready na. Stand by, stand by.
Ay!
Oh, si baby.
Stand by.
Ay!
Okay, minom pa rin ng tubig sa banga.
Siya ba yung halimaw?
Okay. Two!
Ay!
Five!
Hop!
Right!
Ay!
Sipag mo sumagot, ha?
Ay!
Ah!
Nabusog na. <laughs> Tumitigay na.
Natawa ka kalokohan mo, no?
Asa na ba si Rocky? Ano petsa na?
<laughs> Tagal.
May sixteen.
A few moments later.
May sariling B O.
One week na. Wala pa rin si Raki.
Love.
Da.
Love.
Up, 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 up,
Ay!
Kinilig ka.
Ba't ngumiti?
Ngumiti ka! Ngumiti ka! Kita namin! Ngumiti ka! Kinilig ka! Kinilig ka! Hindi ka nagalit!
Ay, out of character. Ala, nakilig na!
No.
Bawal
Ay!
Uy!
Alam mo, okay naman kahit late ka eh. Hindi ka nga...
Cut! Cut!
Ano?
Galit ka rito!
Galit ba?
Okay.
Kinilig direct eh!
Okay, dyan na tayo.
Nadala, nadala sa eksena eh.
Ay, papunta ka na ron. Dito ka galing.
Wala nang yakap, ha?
Wow, paano? Pa-girl?
Direk, okay naman yung shot eh.
Okay.
Yung pwede ba yung pick up mula sa yakap?
Wag na.
Then, ako na, na, na-save na natin yun. Na-save na natin yun.
Okay, okay.
Okay, ready? Ready? Action!
Ricky, ano? Anong sorry, sorry? Bakit ngayon ka lang nagpakita?
Ang dami-daming kurap ng mata.
Kanina eh.
Walong taon? Walong taon na hindi ka nagpakita, hindi ka nagparamdam. Wala akong balita sa'yo kung ano na nangyari sa iyo.
Wow!
Love, patawarin mo ako.
Pwede ba, pwede ba magpaliwanag ka? Huwag mo ako hawakan!
Wow!
Nandidiri ako sa iyo!
Wow! Nandidiri, ngiting-ngiti.
Kumain tayo sa labas.
Ano kakain? Eh, wala, ano kakain? Bigla, eh, walong taon ako naghintay, tapos biglang pakakainin mo lang ako. Ano? Nagutom ako ng walong taon?
Pakinggan mo ako.
O pakikinggan kita, pero huwag mo ako hawakan. Huwag!
Nadidevelop.
Hindi mo kinahawakan.
Love, na-traffic ako kanina. Patawarin mo ako.
Traffic? Traffic? Saan ka ba galing?
Galing ako sa trabaho kanina. Tapos pagdating ko dun, may na-traffic na sasakyan. Tapos na-flat yung gulong ko.
Anong klaseng traffic yan? Walong taon? Hindi ako naniniwala! Hindi ako naniniwala!
Pasensya ka na. Kaya mo, babawi ako sa'yo. Parang umiiwas ka sa akin.
Siyempre, galit ako. Paano iniiwas?
Kaya ano babawi sa'yo?
Arte.
Namumula ka, friend.
Nagpa-blush ka.
Mamanas.
What makes you blush?
Pasensya na. Pagpasensya mo na, kaya mo mag-explain.
Oo! Ano ba yan?
Mag-explain ka na walang hindi humawak.
Na-traffic ako kanina.
O tapos?
Tapos na-flat yung gulong ko.
Oh.
Tapos may tinulungan ako.
Tapos? Oh.
Tapos nahirapan ako magbalik ng gulong ko.
Nahirapan ka magbalik ng gulong mo. O tapos?
Nahirapan ako kasi walang tumulong sa akin.
Sisinungaling ka. Pa- Paano mapaplat ang sasakyan mo? Piso ng gamit mo.
Bangin kasi yung dinaanan ko eh. Pasensya ka na.
Hindi.
Bigyan mo ako ng chance.
Hindi.
Please.
Tapusin na natin to.
Hindi ko kaya.
Oo.
Hindi ko kaya.
Tapusin na natin to.
Ba't nakahawak sa dibdib?
Eh kasi, huwag mo nilalabas yung dimples mo, ha?
Wow. Arty.
Eh, dumarap ka sa camera. Doon ka.
Eh,
Diyan ka mag-explain. Ano? Lumayo ka nga.
Uy.
Promise. Kaya mo akong bumawi sa'yo. Gagawin ko ang lahat.
Alam mo, wala, wala, wala nang, walang pagbabawi.
Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya mawala ka.
Paolo, Paolo to.
Lahat gagawin ko. Makabawi ka lang. Makabawi lang ako sa'yo. Saan mo gusto kumain? Saan mo gusto pumunta? Tara, puntahan natin.
Ayoko.
Mawala sa-
Matatraffic tayo, huwag na. Ayoko na.
Buong araw tayo magde-date. Dadalhin kita kahit saan mo gusto.
Dadalhin ko ito. Late ka nga.
Wow.
Tigilan mo ko.
Hindi na ako malilate. Huli na to.
Hindi. Ayoko na.
Awa mo na.
Ayoko na mag-antay.
And cut!
Okay.
Ayoko na.
Cut na po, cut na, cut na, cut na. Okay na.
Pugi, no.
Napogian.
Okay, nandito na ulit dalawang konta, artistahin natin sa araw na to, si Gabriel at si Raki.
Ito ka, Raki.
Dito pareho. Palakpakan po sa studio. Malalaman natin sino mananalo sa kanila at sino ang artista <laughs> natin. Ano ba? Ano ba sinesenyas mo? Unahin natin ngayon si Gabriel!
Number one! Hala, anim.
Gam, anim.
Sa dinami-dami niyo, anim lang.
Seven, ako pumalakpak.
Eh, tignan naman natin ngayon si Raki! Hindi ka kasali.
Ay, naku, five hundred sixty-three.
Sila lang, ba't nakikipalakpak ka?
Eh, nadala lang ako. Ano naman?
So, ang ating ating uh, winner ngayon ay si Raki. Raki, congratulations.
Friend, ba't nangingiti ka, friend?
Pogi talaga kasi.
<laughs> Meron ka ba trophy at meron kang
one thousand, ay, sorry, five thousand.
five thousand.
Sa'yo naman one thousand.
Bigyan mo na lang yung one thousand sa kanya.
Congratulations. <laughs> Congratulations.
Congrats, Raki! At uh, kukontakin ka namin para sa iyong uh, taping schedule. Aabangan namin ang iyong big break sa pag-arte. Congrats, pare ko.